Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 6, 2025. Sa pagsikat ng araw ngayong araw, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, na parang isang apoy na hindi madaling mapapatay. Ikaw ay puno ng sigla, kasiglahan, at tapang, at ngayon ay isang napakagandang araw upang hayaan mong lumiwanag ang iyong likas na kislap. Ang iyong determinasyon at sigasig ay lalo pang pinalalakas, at ito ay nagbubukas ng pinto sa mga bagong posibilidad na maaaring magdala sa iyo ng mas mataas na antas ng pag-unlad, hindi lamang sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong mga pangarap at layunin. Ngayon, ang sansinukob ay tila tumatawag sa iyo upang maging bukas sa pagbabago at sa mga oportunidad na maaaring magbigay ng bagong direksyon sa iyong buhay. Huwag matakot sa mga pagbabago, sa halip, yakapin ito ng may pananabik at pagtitiwala sa sarili. Kung may mga bagay kang matagal nang gustong gawin, ngunit palaging ipinagpapaliban, ito na ang tamang oras upang simulan ito. Gamitin ang iyong likas na kumpiyansa at pagiging determinado upang isulong ang iyong sarili sa direksyong gusto mong tahakin. Sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon, tandaan na ang bawat desisyon ay may kahalagahan at epekto sa iyong hinaharap. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang matinding sigla na maaaring gamitin upang paunlarin ang iyong sarili at ang iyong paligid. Ito ay isang magandang pagkakataon upang subukan ang isang bagong bagay, isang bagong proyekto, isang bagong ideya, o kahit isang bagong pananaw sa buhay. Kung may mga bagay kang matagal nang gustong gawin, ngunit palaging ipinagpapaliban, ito na ang tamang oras upang simulan ito. Gamitin ang iyong likas na kumpiyansa at pagiging determinado upang isulong ang iyong sarili sa direksyong gusto mong tahakin. Ang mga hakbang na iyong gagawin ay magiging mga susi na magbubukas sa mga bagong pintuan at magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad. Sa halip na mag-atubili, hayaan mong ang sigla ng araw na ito ang magbigay sa iyo ng lakas at tapang upang magsimula at magtagumpay. Ang mga magagandang bagay na iyong pinapantasya at pinapangarap ay hindi malayo, ngayon na ang pagkakataon upang mapalapit ka sa iyong mga layunin.
Sa araw na ito, hindi lamang ikaw ang magiging sentro ng enerhiya, kundi pati na rin ang iyong kapaligiran. Makikita ng iba ang iyong sigla at natural na kakayahan sa pamumuno, kaya't magiging madali para sa iyo ang magtaglay ng positibong impluwensya sa mga taong nakapaligid sa iyo. Magiging kaakit-akit ka sa mga tao at makikita nila ang iyong natural na karisma. Sa tuwing ikaw ay nakikipag-ugnayan sa iba, tandaan mong gamitin ang iyong likas na galing sa pagpapalaganap ng saya at optimism. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon ay magdadala ng magandang epekto, hindi lamang sa iyo, kundi sa buong iyong komunidad. Ang mga pag-uusap at interaksyon mo sa iba ay magsisilbing isang magandang pagkakataon upang ibahagi ang iyong mga ideya at pananaw na magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay at sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Huwag kalimutan na patuloy na magsikap, dahil ang lahat ng ito ay magbibigay sa iyo ng mas maraming pagkakataon upang magtagumpay at lumago. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng isang pagkakataon upang magmuni-muni at mapagtanto ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Sa kabila ng iyong kasiglahan at sigla, kailangan mo ring maglaan ng oras upang muling ayusin ang iyong mga layunin at suriin ang mga hakbang na iyong tinatahak. Baka may mga bagay na nais mong baguhin o ayusin upang magpatuloy kang magtagumpay sa iyong mga pangarap. Ang pagbabalik loob sa iyong sarili ay magbibigay sa iyo ng higit pang kalinawan at mga bagong ideya. Sa pamamagitan ng masusing pagninilay, mapapalakas mo ang iyong kakayahang magdesisyon at ang iyong kagustuhan na matamo ang mga bagay na iyong minimithi. Mahalaga ang ganitong mga sandali ng pagmumuni-muni, sapagkat nagiging gabay ito sa iyong mas mataas na mga layunin at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Dito mo makikita ang tunay na halaga ng mga bagay at mga taong may malasakit sa iyo. Ngayong araw, maaaring maramdaman mo rin ang matinding pangangailangang ilabas ang iyong enerhiya sa pamamagitan ng pisikal na aktibidad. Ang katawan mo ay puno ng lakas, at ito ay kailangang mailabas sa positibong paraan. Subukan mong mag-ehersisyo, maglakad sa kalikasan, o kahit sumayaw ng malaya. Ano man ang iyong piliing gawin, hayaan mong ang bawat galaw ng iyong katawan ay magbigay sa iyo ng kalayaan at kasiyahan. Ang pisikal na aktibidad ay hindi lamang nakakatulong sa iyong kalusugan, kundi nagdadala rin ito ng mental at emosyonal na kalinawan. Habang gumagalaw ka, isipin mong unti-unting nawawala ang anumang pagod, stress, o negatibong enerhiya sa iyong katawan. Sa bawat hakbang, itulak ang sarili mo sa mas mataas na antas ng enerhiya at positibong pananaw.
Habang ikaw ay patuloy na gumagalaw, nakikita mo ang iyong sarili na mas lumalakas at higit pang puno ng sigla. Ituring ito bilang isang pagkakataon upang makapag-reflect at mapalakas ang iyong pisikal at emosyonal na katatagan. Kasabay ng lahat ng sigla at kasiyahan na dala ng araw na ito, mahalaga rin na bigyan mo ng oras ang iyong sarili para sa pahinga at pagpapahinga. Ang iyong puso at isipan ay kailangang balanse upang mapanatili ang iyong sigla at lakas. Sa bawat bagong hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong tanungin ang iyong sarili, ito ba ang tunay kong ninanais? Ang pagpapakinig sa sarili ay isang mahalagang kasangkapan upang makamit ang tunay na kasiyahan at tagumpay. Makikita mo sa araw na ito na ang balanse ng trabaho at pahinga, at ang pagmumuni-muni sa iyong mga layunin ay magdadala sa iyo ng positibong mga resulta. Huwag mag-atubiling tumigil sandali, magpahinga, at mag-reflect upang mapagtanto ang iyong mga tunay na hangarin at patuloy na magtagumpay. Sa aspeto ng iyong maswerteng kulay, ang pula ay nagdadala ng matinding enerhiya at determinasyon. Ito ay sumisimbolo sa iyong likas na lakas at tapang, na nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang anumang hamon ng may kumpiyansa at kasiglahan. Ang pagsusuot ng kulay pula o ang paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang mapalakas ang iyong pananalig sa iyong sarili at sa mga kakayahan mo. Ang kulay na ito ay magsisilbing gabay sa iyo upang patuloy na magtagumpay at magpatuloy sa iyong mga layunin sa buhay. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 27. Ang numerong ito ay may malalim na kahulugan pagdating sa personal na paglago at espiritual na pag-unlad. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga oportunidad na darating sa iyo ngayon ay may potensyal na magdala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kaganapan sa buhay. Ang numerong ito ay nagsasaad na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magsisilbing hakbang patungo sa iyong tunay na tagumpay at kasiyahan. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong gumawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Maaaring ito ay isang aktibidad na nagpapahayag ng iyong kakayahan, tulad ng pagsasalita sa harap ng maraming tao, pagsulat ng isang makabuluhang mensahe, o kahit simpleng paggawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit hindi mo pa nasusubukan. Ang pagsubok ng bagong bagay ay magdadala sa iyo ng sariwang pananaw at bagong inspirasyon.
Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga bagong karanasan at paggawa ng mga hakbang na nagpapalakas sa iyong sarili, patuloy mong mapapalakas ang iyong tiwala sa sarili at magpapalawak ng iyong mga pananaw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng halaga ang lahat ng magagandang bagay na nangyari sa iyo. Ang bawat karanasan, maging ito man ay masaya o may kasamang hamon, ay may dalang mahalagang aral na makakatulong sa iyong paglago. Ikaw ay isang taong may likas na liwanag, at ang sansinukob ay patuloy na gumagabay sa iyo upang marating ang tagumpay na tunay mong hinahangad. Ang mga hakbang na iyong ginawa ay magdadala sa iyo sa tagumpay at magpapalago sa iyong mga pangarap. Ang Abril 6, 2025 ay isang araw ng kasiglahan, bagong oportunidad, at personal na paglalakbay. Yakapin mo ito ng buong puso, gamitin ang iyong lakas at katalinuhan, at hayaang ang iyong liwanag ay magningning ng walang takot. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong ikaw ay may kakayahang makamit ang anumang bagay na iyong pinapangarap. Ikaw ay isinilang upang maging matagumpay, panatilihin mong mataas ang iyong ulo at buong kumpiyansang harapin ang anumang dadalhin ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.